Yo, what's up mga idol? Meron nga pala tayo ditong N Wow Merry Christmas Box. So, bubuksan natin yan. Ito yung kanyang laman.
You know. Oh. Unang bunot, eco bag.
Eco bag. And meron din tayo ditong keychain na N Wow.
Uy! E-bike agad.
So, meron na rin tayo ditong N Wow New Year Gift Challenge. Nandito na yung ating twenty na gift card galing sa N Wow. So, ito nga palang twenty gift card na to. Ito nga pala i-scratch natin. And kailangan mga idol, yung mapipili nating limang card ay hindi mag-i-exceed ng one hundred thousand. Pipili nga pala natin ngayon si Tatay Lelet. Ang limang card, pili ka tay. Una, kahit ano.
Ito gusto ko to eh.
Ayan. So, bakit ayan ang napili mo?
Hmm.
N Wow T K ten.
Ito eh, magandang panggamit ko sa sa mga bata, pagsusundo, paghahatid, at saka laking tulong na rin sa akin. Baka magamit ko to sa paghahanap buhay ko para madali, mapadali yung paghahanap buhay ko. Ayan, ito.
Shoes. Ito, may napili si tatay ngayon na running shoes. Pangalawa napili ni tatay, running shoes. Bakit running shoes?
Wow, ang forma. Magamit ko to sa pamamasyal ko sa mga kapatid ko. Alam nyo naman, siyempre, tagal akong di nakakapasyal.
Yun na nga.
Siyempre, may kapamporma ako kahit paano.
Yon. Parang pogi si tatay.
Para ang dating ay guwaping.
Para pogi. Sports watch.
Unang-una, may sapatos na, may pamporma. At uh, unang-una, wala pa ako relo.
So, ang pinili ni tatay sa pangapat is Aqua Plus Water Bottle.
Tama to. Para kada lakad, kaya importante sa akin to dahil una, uwawin ako. At saka laging paus ako, kaya importante sa akin laging umiinom ng tubig.
Yun. So, may, eto na, last na pipili na ni tatay. Ili ka lang. Lego to. Headset. <laughs>
Headset, et unang-una, ito eh, madala ako makatulog. Ito, pag ako eh, nagsa-sound trip, nakakatulog ako.
Ha, sound trip. Sound trip. <laughs>
Mga old, old song.
Old song.
Ang aking, pinag, aking pinakikinggan.
Kapili na si tatay, i-scratch na natin to. Ito yung i-scratch natin mga idol. And titignan natin kung mag-exceed nga ba to ng one hundred thousand.
So ayan, mag-scratch na tayo guys. Uy, may eight!
<laughs> Uy, thirty-eight. Uy, thirty-eight thousand eight hundred pesos. So, ayan.
three thousand eight hundred ninety. Yan, para sa ating water bottle.
Uy, mukhang ano ah. Mukhang may chance manalo si tatay dito ah. Na-scratch na natin lahat mga idol. And ito na, nakita na natin yung mga kung magkano tong lahat ng ito.
I-compute naman natin ngayon itong lahat and titignan natin kung mag-exceed nga ba ito ng one hundred thousand. six thousand two hundred ninety-six.
Pesos.
Yan.
Yan.
thousand na.
Yan. So, magkano total natin dyan?
Yo! seventy thousand pesos lang. So ayun mga idol, challenge successful kami at uh, hindi umabot ng one hundred thousand yung limang card na napili namin. So umabot lang siya ng seventy thousand fifty-one pesos. Sa mga followers ko nga pala dyan ng mga gustong bumili ng N W O W dito sa Pilipinas, meron nga pala ako ditong cash coupon na tatlo. Meron ditong one thousand pesos, dalawang one thousand pesos, at isa naman two thousand pesos. Lagay nga pala ako sa comment section na code na pwede nyo magamit kapag kayo ay bibili ng uh, e-bike para makapag-discount kayo. So magagamit nyo nga pala ang coupon na yan sa kahit saang store ng N W O W dito sa Pilipinas.
Guys, talagang nakakawaw, no? Ayan guys, paunahan na lang ha. Talagang uh, malaking tulong yung uh, cash coupon na yan para sa pagbili nyo ng N W O W. Sa lahat ng N W O W dito sa Pilipinas.
So, ayun lang mga idol. Peace!